Mga kabayan, patuloy na tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Venezuela matapos ngang palakasin ng Trump administration ang pressure campaign nito laban sa gobyerno ni Venezuelan President Nicolas Maduro. Pero sa sentro ng mga pangyayaring ito, nakatingin ang marami sa isang bansang matagal nang kumakalaban sa Amerika. Ito ang China. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang mapanganib na bagong kabanata sa global geopolitics. Isang kabanata na posibleng mag-trigger ng direktang sagupaan sa pagitan ng dalawang military superpower sa ating mundo. Isang mapangahas na hakbang at paghamon ng China sa United States. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Mga kabayan, noong mga nakalipas na linggo, nag-deploy ang Trump administration ng mga submarines at U S Navy warship sa palibot ng bansang Venezuela. At nitong Martes, lalo pang tumindi ang sitwasyon nang magsagawa ng airstrike ang Amerika at binomba nito ang isang bangka mula sa Venezuela na ikinasawi ng labing isang katao. Hindi naman nagpatinag ang Venezuela. Ayon sa Pentagon, dalawang F sixteen fighter jets ng Venezuelan Air Force ang lumapit sa isang U S Navy vessel sa international waters nitong Huwebes, September five, twenty twenty-five. Isang highly provocative move na nagpapakita ng panibagong escalation sa tensyon sa pagitan ng dalawang bansa kaugnay ng military deployment ng Amerika sa Caribbean. Kasabay ng pagbisita sa karatig bansa na Ecuador, binigyang diin ni U S Secretary of State Marco Rubio ang mga agresibong posisyon ng Washington laban kay Venezuelan President Nicolas Maduro. Tinawag pa nga niya si Maduro bilang isang drug trafficker at isang fugitive. Sa Caracas naman, patuloy na tinutuligsa ni Maduro ang Amerika. Sinasabing may bagong pag-atake sa imperialismo na ang layunin ay pabagsakin ang kanyang gobyerno. Giit ni Maduro, mananatiling matatag ang Venezuela at umaasa ito ng tulong mula sa China sakaling magkakaroon sila ng direct military confrontation laban sa Estados Unidos. Bilang tugon nga sa naganap na U S airstrike kamakailan lamang, agad na nag-deploy ng karagdagang tropa ang Venezuela sa kanilang baybayin at nanawagan si President Maduro sa milyon-milyon ng mga Venezuelans na sumali sa milisya sa harap ng mga pag-atake na ginagawa sa kanila ng U S.
Habang umiigting ang tensyon kontra sa Estados Unidos, pinapalakas din ni Maduro ang ugnayan nito kay Chinese President Xi Jinping. Sa katunayan, ipinagmamalaki pa niya ang isang unhackable phone na ibinigay di umano sa kanya ng Chinese President. Malinaw na dependent ang Venezuelan economy sa China. Sa gitna ng hyperinflation at food insecurity, halos ninety percent ng oil exports ng bansang ito noong June at July twenty twenty-five ay napunta sa China. Gayunpaman, limang porsyento lamang ito ng kabuuang oil imports ng Beijing. Bukod dito mga kabayan, tinatayang mahigit sa sixty billion U S dollars ang naipautang ng China kay Maduro. Mas mataas pa ito kaysa sa kabuuang pautang nito sa buong Latin America. Kaya't malinaw na napakahalaga ng China para sa Venezuelan economy. Para naman sa Beijing, nagpahayag sila ng pagtutol sa anumang paggamit ng dahas o pakikialam ng dayuhan sa internal affairs ng Venezuela. Kinundena din ng China ang mga hakbang na ginagawa ng Amerika. Gayunpaman, nananatiling hindi tiyak kung paano tutugon ang China kung hahantong sa isang digmaan ang tensyon sa pagitan ng U S at Venezuela. Ayon sa mga analyst, mahalagang strategic partner ang China sa Caracas. Ngunit aminado silang maraming proyekto ang hindi natapos dahil sa korupsyon at maling pamamahala ng Venezuelan government. Dagdag pa nga ng mga eksperto, mahirap hulaan kung ano talaga ang magiging tugon ng China dahil wala pang direktang pahayag mula kay Xi Jinping hinggil sa kanilang posisyon sa isyu na ito. Isa pa, ang interes ng Beijing sa Venezuela ay nakaugat din sa sarili nitong isyu sa Taiwan at Pilipinas at sa tensyon nito sa Estados Unidos. Sa kasalukuyan mga kabayan, naghahanda na ang Venezuela sakaling mauuwi sa digmaan ang conflict nila laban sa U S at ito ay sa pamamagitan nga ng pagbili ng dose-dose ng pinaka-advanced na mga J ten C fighter jets mula sa China. Ang J ten C ng China o mas kilala rin bilang Vigorous Dragon ay isang four point five generation aircraft armado ng P L fifty missiles na kayang sumira sa mga aerial threat mula sa layo na higit sa two hundred kilometers. Ito ay isang uri ng stealth aircraft na nagtataglay ng advanced electronic warfare system na itinatapat nga ng China sa mga advanced aircraft ng United States. Hindi lamang mga fighter aircraft ang pinag-uusapan dito mga kabayan. Nariyan din ang mga Chinese advisors, technicians and military equipment na magse-set up mismo sa Caracas, Venezuela, sa mismong teritoryong karatig lamang ng Amerika.
Sa loob ng ilang dekada, tinitingnan ng Washington ang South America bilang isang hindi matitinag na buffer zone. Pero sa paglawak ng presensya at impluwensya ng China sa Venezuela, tila nagbabanta ito na baguhin ang status quo ng rehiyon ng Latin America. Dito nagiging mas delikado ang status ng China na itinuturing din bilang ikalawang nuclear power sa buong mundo. Bukod dito ay mabilis din itong pinapamodernize ang kanilang mga arsenal. Sa paglalagay ng mga advanced fighter aircrafts at posibleng mas marami pang mga Chinese assets sa hinaharap sa Venezuela, isang malinaw na mensahe ang ipinapadala ni Xi Jinping sa Amerika. Hinahamon ng China ang dominance ng U S kahit saang rehiyon sa buong mundo, kahit pa nga sa sariling teritoryo ng Estados Unidos. Pero ang nakakatakot dito mga kabayan, kapag ang dalawang nuclear powers ay nag-ooperate sa sobrang lapit na teritoryo sa isa't isa, sobrang nipis ng margin of error. Isang pagkakamali lamang ay pwedeng maging mitya ng isang malawakang digmaan. Sinasamantala ito ni Nicolas Maduro na Pangulo ng Venezuela na tila ba lalo pa ngang sinusulsulan ang China para gamitin ang nagaganap na tensyon upang itulak ang Beijing na kalabanin ang Amerika. Sa kanyang mga talumpati, todo puri si Maduro kay Xi Jinping at sa mga military parade na ginawa ng China kamakailan lamang. Ang Venezuela ang pinakamalaking buyer ng Chinese weapons mula nang iban nga ng U S ang American arms exports papuntang Caracas way back two thousand six. Noong nakalipas na buwan, inalok pa nga ng Beijing ang parehong J ten C jet fighter sa Colombia. Nagsagawa rin ng military visits ang China sa mga bansa sa Latin America kagaya ng Cuba, habang nagkaroon naman ito ng pirma ng strategic partnership sa mga bansang Argentina, Brazil, Chile, Ecuador at Mexico. Sa madaling salita, nagsisimula na talagang kumilos ang China sa South America at mas pinapalawak pa nga ang kanyang impluwensya para tapatan ang Estados Unidos. Ipinagmalaki ng Beijing sa kanilang mga nakalipas na victory parade ang makabagong armas ng China. Makikita rin na magkatabi sina Xi Jinping, Vladimir Putin at Kim Jong-un habang dumadaan ang libo-libong sundalo at mga advanced weapons ng People's Liberation Army. Samantala, nagpasya ang United States na mag-deploy ng sampung F thirty-five fighter jets sa Puerto Rico. Target ng operasyon na ito ang mga drug cartels na patuloy di umanong nagpapasok ng ilegal na droga sa kanilang bansa.
Ayon sa Pentagon, ang hakbang na ito ay dagdag lamang sa matinding military presence ng Amerika sa rehiyon. Bahagi ito ng pangakong kampanya ni U S President Donald Trump na sugpuin ang mga sindikatong sangkot sa droga. Paulit-ulit ding iniuugnay ng Trump administration si Venezuelan President Nicolas Maduro na narco-trafficker. Sa katunayan, mismong si Trump ang nag-aakusa kay Maduro na siyang nasa likod ng Tren de Aragua Gang, isang grupong idineklara ng Amerika bilang terrorist organization. Para sa kaalaman ng lahat, ang F thirty-five fighter jets ay isang makabagong stealth aircraft ng Estados Unidos. Sa ngayon, may hindi bababa sa pitong U S warship naman ang nakadeploy sa Caribbean, kabilang ang U S S Jason Dunham na mayroong mahigit sa four thousand five hundred sailors at Marines. Mayroon ding amphibious training at flight operations na isinasagawa ang U S Marines sa Puerto Rico sa kasalukuyan. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.